Humataw na ang Feb-Ibig Zumba Party twenty twenty-four, isang libreng pa-Zumba na pinangunahan ng Kabarangay Civic Society Organization Incorporated sa Soldiers Village Court Sabado ng gabi. Humigit kumulang dalawang daang participants ang nakiisa mula sa iba't ibang lugar sa Barangay Santa Lucia. Ayon din sa mga nag-organisa, may mga nakilahok mula sa ibang lugar naman sa labas ng Pasig. Nagpasalamat ang organisasyon sa mga nagpaunlak sa kanilang imbitasyon at nakilahok sa programa.
Ngayong gabi pong ito, nagkaroon po kami ng isang uh, programa or isang event kung saan ito po ay tinatawag naming Pag-ibig uh, Zumba Party twenty twenty-four. Kung saan uh, napakaganda po nito dahil napag-alaman po namin na dito po sa aming barangay, mapababae man o mapalalaki, ay mahilig po sila magsumba. At kaya naman po nag, nag ano po kami ng isang programa na makakatulong po sa kanilang kalusugan, lalong-lalo na po sa panahon natin ngayon. Ito pong mga participants natin ay nagmula po ito sa iba't ibang compound dito sa Barangay Santa Lucia. Nakakatuwa pong isipin dahil almost nasa two hundred po ang participants na umatin po ngayong gabing ito. Nakausap po natin ang lahat ng mga presidente ng bawat Zumba na, na umatin po sa atin at hindi naman po tayong nabigo. Pinaunlakan naman po ang ating imbitasyon na sila po ay umattend dito. Meron pong Bautista Compound, siyempre andyan po ang mga Forever Friends and may, uh, may Hugo din po, andyan po ang uh, presidente nila na si Ma'am Arlene Molina and of course ang kanilang vice na si Ate Jen. Meron din pong Bauti, uh, Morales Compound, nakita ko rin po. May Pretty Ladies po dito sa Soldiers, may Bliss din po akong nakita na umatin po ngayong gabing ito. At sa lahat po ng mga individual na tao na nandito po sa atin upang makiisa sa ating uh, Zumba Party, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At of course, uh, hindi ko po magagawa ito uh, kung wala ang aking mga opisyales, the K C S O officers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Especially si Ate Sherilyn Paigan and Ate Myra Mahilum na nandyan sa akin para suportahan ang K C S O and all the officers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ang mga nagbigay sa atin ng sponsors, hindi ko po magagawa ito kung wala din po sila. Ang ating Mayor Vico Sotto, Vice Mayor dodot Jaworski, Congressman Roman Romulo, and all the City Council, maraming salamat po, especially kay Consi Maru Martires And uh, Syvel Asilo, Konsihala Syvel Asilo, uh, Ko-, uh, Konsihala Cory Raimundo, at sa lahat po ng mga City Council na nagbigay po sa atin ng tulong. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kagawad Eric Balog, maraming salamat. Uh, Kagawad Roy Balingit, sinabihan din po natin na makiisa sa atin at di naman po nagdalawang isip ay nandito rin po uh, para makiisa sa atin. Maraming salamat po. And of course, uh, the president din po ng Soldiers Village headed by uh, Pres J R Estanco, pinaunlakan tayo sa venue na ito uh, upang maisakatuparan yung ganitong malaking event. Maraming maraming salamat po sa lahat ng pamunuan ng Soldiers Village. Ma'am Dolores Rigor, dahil nandyan lagi sa likod ko, lalong-lalo na sa usaping Zumba, nandyan siya sa atin. Nag-donate din po siya ng, ng mga awards, mga parapol po sa ating programa. And of course, kay Sir Curly Discaya ng Saint Gerald Construction. Maraming maraming salamat, Sir Curly and Ma'am Rowena Discaya. Maraming salamat po sa suporta sa K C S O. Ang family uh, D-Camp ng uh, Meeting Place Restaurant. Kay Sir Christian Hernandez, Tita Senya Elnas, dahil nandyan ang suporta nila sa akin sa pagdidesign pa lang po. Yung mga hindi ko pa po nabanggit, di ko na po kayo iisa-isahin, pero ang taos-pusong pagsasala-, papasalamat ko po ay nandyan lagi sa inyong lahat. Meron po kaming page, pa-like and share po ang aming page, Kabarangay Civic Society Organization. Lahat po ng mga programa po, mga proyekto namin, at sa mga susunod pa po, pinopost po namin yon. At alam ko po, ah, makakatulong po sa inyo, lalong-lalo na po sa darating na pasukan bilang isang guro. Ah, ako po ay magbibigay po sa lahat ng mga kabataan ng two hundred na school supplies. Ah, siguro tinatarget po natin yan middle ng March or April po. At ito po ay, ah, sa lahat ng mga kabataan po na nag-aaral from grade school hanggang junior high school, mabibigyan po natin.
Meron po uh, uh, pre-Zumba ngayong araw na to uh, sa pamumuno, pamumuno ng K C S O ni Teacher Salde. Sinasagawa yung pre-Zumba dahil to celebrate, syempre, Feb Ibig, Feb, oo, Valentine's.
Zumba, Valentine.
Para mag-celebrate din ng Valentine's.
May mga papremyo pa tayo, mga S A S and certificate, yung mga Zumba King, Zumba Queen,
Zumba Queen, Zumba, uh, most energetic,
oh, most energetic.
um, darling of the crowd, mga ganyan. May mga paraffles din. Hikayat po namin yung mga gusto sumali sa Mga ah, Zumba sa kanya-kanyang ah, barangay. Ah, tangkilikin po natin ang pre-Zumba, ah, mga Zumba dahil maganda po ito sa ating kalusugan at nakapag-enjoy din po. Nakakaganda. Siyempre, ah, healthy. Ah, maganda kasi sa katawan nyo, pinapawisan. Ano pa?
Magandang exercise, saka ano na rin cardio, maganda sa puso, lahat. Paiwas sa sakit, high blood. <laughs>
Maganda sa kalusugan. Maganda kasi sa, maganda po kasi sa pinapawisan ng tao.
Masayang gumiling at umindak ang mga Zumba groups at dance instructors. Ayon sa kanila, maliban sa sayang dulot ng Zumba, ay aktibo silang sumasali dito dahil sa usaping pangkalusugan.
Kaya po kami nandito sa um, Pasig para mag-support po sa isang uh, Zumba event. At uh, kasama po namin yung mga iba-ibang instructor dito at ang mga ibang mga client namin para palakasin ang mga katawan nila. At uh, maraming maraming salamat po sa nag-invite sa amin dito kay uh, Teacher Salde at ang uh, sponsor ng K C S O. Sa lahat ng mga nanonood at sa mga nandito ay uh, sana suportahan niyo po ang isang uh, dance fitness or Zumba fitness para po sa ating mga kalusugan at para humaba ang ating buhay. At yun lang po.
Gusto na rin namin kayong invite sa darating na July twenty-five sa Davao City and sa Cagayan de Oro. Sa mga kaga-, taga Cagayan de Oro, sana suportahan niyo po ang aming grupo, ang M M D I. Kaya kita-kits po tayo dyan sa mga susunod na event. See you there!
Nagkakaisa yung mga tao in behalf of Soldiers Village, sasamahan pa ng ano ah, Barangay Civic Society at saka yung mga kapit ano dito sa Santa Lucia, nagkakaisa sila. Kaya ginawa itong free Zumba. Talagang magkakaisa lahat. Gusto ko lang manawagan sa lahat ng mga mahilig umindak na libreng-libre, laging pwedeng dito sa Soldiers. Magsumba tayo para sa maayos na malakas na pangangatawan natin.
Ano, support po kay ano, kay Fresh J R. Ah, ma- matagal-tagal na rin po. Mm, nakukuha ko po sa benefit sa Zumba yung ano po, kalusugan po, health. Yan. Pampa ano po ng ano, ng health. Pampalakas.
Ako si Luan Peñano para sa latest ng iNews Pasig.